Santino, mag-ingat ka. Talasan mo ang iyong pakiramdam.
Makinig ka, Santino. Kukunin natin ang malaking dropship. Kailangan maging maingat sa pagmaneho nito.
Basahin mo lahat ng program system para mapatakbo.
Nagawa ko na lahat, sir.
Kalabang ito, hindi tayo magpwedeng magpatalo, LeoPilot. Pupunta tayo sa kanilang base upang makuha ang isang dropship at aking itong imamaneho. Gagawin natin lahat para makita natin ang mapa ng ating pupuntahan. Ang dropship ay nasa ilalim ng kanilang base. 1,000 meters ang lalim nito. Kailangan mo itong makita. Gagamit tayo ng drones, scanner para maditik ang mga kalaban upang makapunta ka sa ilalim ng base. Gawin mo na ngayon!
Ganito ang ating gagawin para magkaroon tayo ng bakal sa ating katawan.
Kailangan nating matigas na panangga para sa ating mga kalaban. Sa kaparaang ito ay hindi tayo kayang talunin ng mga kalaban dahil ang mga bakal na ito ay matitibay sa ating balot na katawan. Ito ang paraan. Gagawin natin ang paraan para magkaroon tayo ng mas matibay na panangga sa ating katawan. I-program mo na hindi sila makakalapit sa atin. Ngayon na.